Kayo bang dalawa ay nagkamalabuan na sa isa't isa? At talaga bang wala na siyang pakialam sa'yo? At nararamdaman mo na wala ka ng halaga sa kanya? Halos hindi na siya tumatawag, text o chat sa'yo. Kahit hindi naman kayo hiwalayng dalawa, pero nararamdaman mo na wala ka na talagang halaga sa kanya. At sobrang miss na miss mo na ang mahal mo at gusto mo na manumbalik ang nararamdaman ng partner mo sa'yo. Kaya ngayon may ituturo ako sa inyo na napaka-epektibong ritual upang ikaw ay mamimiss ng sobra-sobra ng mahal mo. Basta tiwala lang sa mga ganitong pamamaraan at paniguradong manumbalik ang pagmamahal at nararamdaman ng partner mo sa'yo. Una, ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng papel at panulat at isulat sa papel ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng tatlong beses. At pagkatapos, kumuha ka ng maliit na bote, plastic o babasagin na bote ay pwedeng gamitin at dapat may takip po ito. At pagkatapos, i-roll mo lamang ang papel o itupi, depende po sa inyo. At ilagay ito sa loob ng bote na inihanda mo. At pagkatapos, lagyan mo lamang ito ng pabango. Kahit na anong pabango na meron ka ay pwedeng gamitin, basta malagyan mo ito ng pabango. At pagkatapos, hawakan mo muna saglit ang ritual, pakaisipin mo siya ng mabuti. Mag-focus at mag-concentrate ka at ibulong mo ang spell na ito. Pangalan at apelyido, sa kapangyarihan at tulong nitong ritual, ay manumbalik ang nararamdaman at pagmamahal mo at ako ay mamimiss mo ng husto. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos, takpan ang bote at alugin ang bote hanggang sa mabasa po yung papel sa pabango. At pagkatapos, itago itong ritual sa safe na walang makakakita at makakaalam. Pwede mo rin ito dalhin kahit saan ka man magpunta at itago ito pang matagalan. At paminsan-minsan, pwede mo itong bulungan kung may time po kayo. At ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.